Hindi, gawa ng si, I think, aalis ako din at Rio.
Ayan, oh. Oh.
Kasi yun,
<laughs>
kaya siguro.
Chismis. Oh, ayan. Oh, ang laki. How much?
This is 17 pounds.
And then how much?
Ito yung mga ano, $70. Apat ang binili ko, 253.
Oh, not bad.
$60 each. Pero the rest, three of them are smaller, a little bit smaller.
Oh.
This is the bigger one, the biggest one.
Oh my goodness. Look at that. Oh my God, langga. Oh, mga langga. Tingnan nyo.
2 day, ano,
Alam nyo ba ang, ewan ko lang. Basta sa anong sobrang laki to.
Bagong, kahapon, This is like 17 pounds.
How many pounds? Oh, see? Oh. Oh my gosh. Ano yan?
Look at this. Look at this.
<laughs> Oh, I know. <laughs> Kuan na siya, kanang tuna, di ba?
No.
Ang laki. Ah, nagpunta kayo sa port. Yung kaibigan ko, nagpunta sila kahapon. Bili ng isda din. Ayan, yun lang.
Dalawa kay Nadia.
Ah, nagpabili. That's good. Kasi alam niyang isda ang gusto ko. Okay.